O sige, pag-usapan natin ang isang bagay na medyo malalim, ha? Sa komplikadong mundo ng ating pakikisalamuha, may ilang, sabihin na nating patagong galaw ang iba, mga paraang hindi laging halata. Ito'y parang maselang sayaw ng impluensya, minsan sobrang pino gamitin, halos di mo mapansin, pero malaki ang epekto. Kaya ngayon, tatalakayin natin ang 50 masasamang taktika ng madilim na sikolohiya at manipulasyon. Ngayon, mahalagang pag-aralan natin to, hindi para gayahin na huwag naman, kundi para maintindihan natin, at lalo na kung paano ipagtatanggol ang sarili sa mga tusong taktikang to. Dito, isa-isa nating titingnan ang mga paraan, kung paano to gumagana, anong nasa likod nitong sikolohiya at epekto sa isip, dama at desisyon natin. Ang pag-intindi ang unang hakbang para mapalakas natin ang ating sarili. Kaya, samahan niyo ako habang tinutuklas natin tong mga tagong teknik ng impluensya. Ang kaalaman, sabi nga nila, ay kapangyarihan. Ito ang gabay natin sa komplikadong pag-iisip ng tao, lalo na pag nasa mataong lugar katulad ng London. Sige, una sa lahat, gaslighting. Ngayon, ito ay isang klase ng manipulasyon na talagang tuso. Dito yung manipulator, dahan-dahan, unti-unti, pinapagduda ka niya sa sarili mong isip, pati na ang sarili mong tingin sa kung ano ang totoo. Susunod naman ang guilt-tripping. Ito yung ginagamit ng isang tao ang sarili mong konsensya, yung alam mo kung ano ang tama o mali, bilang sandata para mapilit kang gawin ang gusto nila. Matalino pero hindi sa magandang paraan. Love bombing. Ang sweet pakinggan nito, no? Pero para itong matamis na patibong kung saan ulanin ka nila ng sobrang atensyon at pagmamahal sa simula pa lang, tapos bigla ka na lang iwan sa ere pagdating ng huli. Pang-apat, ang silent treatment. Ito yung sinasadya ng taong mapanlinlang na hindi ka kausapin. Ginagamit niya ang pananahimik bilang parusa para makaramdam ka ng kaba at pagkalito. Hindi masyadong palasalita ang mga to, ano? Panglima, triangulation. Dito naman isinasali ng manipulator ang ibang tao sa inyong relasyon para lang manggulo, magdulot ng tensyon at para pagselosin ka. Hay naku, pag tatlo na ang gulo na. Pang-anim, projection. Sa projection, ang ginagawa ng manipulator, inaakusahan ka niya ng sarili niyang mga pangit na ugali at pagkakamali. Para bang ikaw ang tinuturo nila para sa mga bagay na sila mismo ang gumagawa.
Pangpito, gaslighting gamit ang ibang tao. So hindi sila kontento na sila lang mismo ang manggagaslight sa'yo. Naku, hindi. Dito gumagamit na sila ng ibang tao para mas lalo ka pang magduda sa sarili mo, para talagang tumatak sa isip mo yung mga pagdududa, pinapaulit pa nila sa iba yung kwento nila. Pangwalo, ang pagpasa ng sisi. Ang husay sa pagtakas sa responsibilidad. Ito ay ang paglipat ng sisi sa ibang tao sa iba, basta hindi sila siyempre kag may pumalpak. Pangsyam, pananakot. Ito, diretsahan lang at medyo pangit. Ito yung direkta kang tinatakot, pinagbabantaan ka, para hindi ka na kumontra o ipagtanggol ang sarili mo. Ang susunod naman, pagbubukod. Sa paraang ito, dahan-dahan pero siguradong inilalayo ka ng manloloko mula sa mga taong sumusuporta sa iyo, ang iyong mga kaibigan at pamilya, para mas umasa ka na lang sa kanila. Tuso, di ba? Sunod naman, negging. Ito yung mga papuri na may kasamang patutsada o mga insulto na kunwari ay biro lang, lahat yan ginawa para unti-unting sirain ang tiwala mo sa sarili. Biro lang, pwede nilang sabihin, pero tumalab na. At sino ba naman ang makakalimot sa reverse psychology? Ito yung sasabihin sa'yo ng manipulator ang kabaligtaran ng gusto talaga nila. Umaasa sila na gagawin mo yung kabaligtaran, na yun naman talaga ang pakay nila. Ang tuso nila, no. Panglabing apat, future faking. Uy, seryoso to. Para bang ipinapakita nila sa'yo ang isang napakagandang kinabukasan ninyong dalawa, puno ng mga pangakong ang sarap pakinggan, na wala naman pala silang balak tuparin. Pantasya lang pala ang lahat ng yun para paasahin ka lang. Palagiang pagsisinungaling. Hindi lang ito yung pakonti-konting kasinungalingan lang. Ito yung parang hindi na mapigilan at tuloy-tuloy talaga ang pagsisinungaling. Ginagawa nila to para guluhin ang katotohanan at para malito ng husto ang lahat. Kaya hindi mo alam kung ano ang paniniwalaan mo. Numero 15, ang pagpapanggap na biktima. Yung sikat na paawa effect. Ang manipulator, magkukunwari sila na sila yung naapi para lang makuha ang awa mo at para makaiwas sa anumang responsibilidad. Panglabing anim, ang double bind. Ito yung sitwasyon na wala ka talagang panalo. Kahit ano ang piliin mo, kahit ano ang gawin mo, palalabasin nila na ikaw ang mali. Wala ka talagang panalo, parang bitag na wala kang takas.
Ika-17, pagtatago ng impormasyon. Dito sinasadyang itago ng manipulator ang mahalagang impormasyon sa iyo. Bakit? Para wala kang alam at malito ka siyempre, para sila ang nakakaalam at makontrol nila ang kwento. Pang-18, hoovering. Parang vacuum cleaner lang, ito yung sinusubukan ng manipulator na higupin ka pabalik sa buhay nila pagkatapos ka nilang saktan o pagkatapos ng matagal nilang pagkawala, madalas kung kailan ka pa naman nagsisimula ng mag-move on. Bigla na lang silang susulpot. Ika-19, cognitive dissonance. Medyo mas tungkol ito sa pag-iisip. Pinaparamdam sa iyo ng nanlilinlang na parang may mali, ito yung cognitive dissonance. Kapag hindi tugma ang salita niya sa gawa niya, o kaya pinipilit kang gawin yung mga bagay na labag sa paniniwala mo. Dahil dito, humihina ang kakayahan mong manindigan at magtiwala sa sarili mong pasya. Pang-20, pagbawi ng pagmamahal. Sa isang saglit, sweet nila sa'yo tapos bigla na lang, wala na. Ito yung bigla nilang binabawi yung paglalambing at pag-aasikaso nila na parang pinaparusahan ka, kaya matatakot ka na baka iwanan ka nila o kaya naman isipin mo na may nagawa kang mali. Pang-21, paghahambing sa iba. Bakit hindi ka na lang tumulad kay ano? Ito yun. Ang manipulator ay palagi kang ikinukumpara sa ibang tao at hindi sa magandang paraan para lang pababain ang tingin mo sa sarili mo at iparamdam sa iyo na hindi ka sapat. Susunod ang tinatawag na status flexing. Dito, ipinagyabang ng manipulator ang trabaho nila, ang pera nila, mga koneksyon nila, kahit ano pa yan, lahat para iparamdam sa iyo na maliit ka o mas mababa. Medyo pasikat lang talaga sila, at ang gusto lang talaga nila ay magmukha silang malaki, kaya pinaparamdam nilang maliit ka. Sunod naman, ang peer pressure. Ginagamit to ng manipulator para magmukhang kung ano ang gusto, ayun din ang gusto ng lahat sa grupo, o yun ang normal. Lahat naman ginagawa to, sasabihin nila, para iparamdam sa'yo na naiba ka kapag hindi ka sumasama. At ang paninira ng reputasyon, grabe to. Sinasadya talaga ng nanloloko na sirain ang pangalan mo, nagkakalat siya ng chismis o kasinungalingan para hindi na maniwala o magtiwala sa iyo ang mga tao, kaya lalo kang mapag-iisa. Pang-25, pekeng papuri. Dito, todo bigay sila sa papuri at sunod-sunod pa, pero lahat yun ay parang sobra-sobra na at hindi naman talaga totoo. Gusto ka lang nilang bolahin para makuha ang tiwala mo o para may makuha sila mula sa iyo.
Pang-26, manipulasyon gamit ang chismis. Dito, gumagamit sila ng chismis, mga kwentong nakaka-excite pakinggan, pero madalas hindi totoo, para sirain ang pakikitungo mo sa ibang tao o para sirain ang pangalan mo. Eksperto to sa pagkakalat ng chismis at gustong-gusto nilang manggulo. Pang-27, pagbubukod, yung sinasadya talaga. Higit pa to sa basta ka na lang iwasan. Dito, talagang kinukumbinsi ng taong mapanlinlang ang ibang tao na layuan ka, na iwasan ka. Para bang nilalason niya ang isip nila laban sa'yo. Pang-28, panggagaya. Napapansin mo ba minsan na may gumagaya sa mga kilos mo, sa paraan mo ng pagsasalita, pati na sa mga opinyon mo? Kung manlilinlang ang gumagawa niyan, baka ginagawa nila yon para makabuo ng pekeng koneksyon at makuha ang tiwala mo. Parang loro, pero may masamang balak. Pang-29, sapilitang pagkakalapit. Ito yung minamadali nila ang mga bagay-bagay, nagkukwento agad ng mga bagay na masyadong personal o pinipilit na magkaroon ng malalim na koneksyon bago pa ito natural na mabuo. Ang gusto lang talaga nila ay makagawa ng pekeng pakiramdam ng pagiging malapit, agad, para maramdaman mong obligado ka. Ika-30, mga pakunwaring kabaitan. Ito yung mga maliliit na bagay na parang mabait, tulad ng maliit na regalo, isang maliit na pabor, pero madalas may iba silang gusto. Hindi lang sila nagpakabait ng basta-basta, gusto nilang pagkatiwalaan mo sila, o para maramdaman mong may utang na loob ka, para may utang ka sa kanila. Pang-31, emotional na blackmail. Naku, hindi ito maganda. Ginagamit ng taong nanggagamit yung nararamdaman mo, yung pagmamahal mo, konsensya, takot, o yung pakiramdam mo na may tungkulin ka para takutin ka o kontrolin ang mga ginagawa mo. Kung talagang mahalaga ako sa'yo, gagawin mo dapat to. O parang narinig niyo na yan, no? Numero 32, mga taktika ng pamamahiya. Dito sadya kang ipapahiya o gagawing kahiya-hiya, madalas sa harap ng maraming tao para makontrol nila ang mga ginagawa o sinasabi mo. Ang layunin nito ay para mapahiya ka ng todo, para hindi ka na umalma o kuwestiyonin sila. Pang-33, pagudyok ng selos. Dito sinasadya talaga ng manipulator na pagselosin ka, halimbawa sa pakikipaglandian nila sa iba o kaya pagkukwento tungkol sa mga ex nila. Ginagawa nila to para mas maging tutok ka sa kanila, ma-insecure, o mas kumapit ka pa ng mahigpit.
Sunod naman ang tinatawag na stonewalling. Ito yung bigla na lang hindi umiimik o ayaw ng makipag-usap ng manipulator tungkol sa isang partikular na issue o problema. Para kang kumakausap sa pader at paraan nila ito para takbuhan ang responsibilidad o iwasan ang anumang matinong usapan. Sunod naman, yung pabago-bagong pakikitungo. Minsan ang bait-bait nila at napakaasikaso, tapos bigla parang malayo na sila at di interesado. Itong pabago-bagong pakikitungo na parang roller coaster sa para malito ka, di ka sigurado sa sarili mo, laging sinusubukang suyuin sila para bumait ulit. Sobrang nakakapagod. Over-personalization. Sa tusong taktikang ito, pinalalabas ng manipulator na parang kasalanan mo ang lahat. Kapag may pumalpak sa mga plano nila, kahit paano, ikaw ang sisisihin. Ang gusto lang nila ay ipapasan sa iyo ang bigat ng bawat problema, kahit yung mga wala ka namang kinalaman. Pagmamaang-maangan. Sino ako? Wala akong kaide-ideya. Ito yung kunwari walang alam o nagmamaang-maangan yung manipulator para makaiwas sa isang gagawin o para hindi managot sa mga ginawa niya. Minsan nakakagulat kung gaano to ka-epektibo at sobrang nakakainis. Sadyang panlilito. Dito sinasadyang guluhin ng manipulator ang usapan. Nagpapasok siya ng mga detalyeng walang kinalaman, nag-iiba ng topic o gumagamit ng paikot-ikot na argumento. Ginagawa niya ang lahat ng ito para hindi mo malaman ang katotohanan. Para itong tabing usok na gamit ang salita. Sobrang pagpapalaki ng bagay. Alam mo yun, parang ginagawang bundok ang kuto. Pinalalaki ng todo ng manipulator ang maliliit na issue, madalas para kaawaan mo sila o para makonsensya ka o para maiba ang usapan mula sa mas malaking problema na gusto nilang iwasan. Naku, nagdadrama naman. Pang-apat na po ang pagkait ng pagmamahal. Ito yung sadyang hindi pagpapakita ng pagmamahal, pag-aruga, o yung pagiging malambing. Madalas itong ginagamit na parusa o paraan para makontrol ka. Pwede kang makaramdam ng sobrang panlalamig na parang hindi ka minamahal at desperado ka para sa kanilang pagtanggap. Pang-41, dahan-dahang pagkondisyon. Para itong yung palaka sa tubig na dahan-dahang umiinit. Dahan-dahang binabago ng taong nagmamanipula ang mga pananaw mo, ang mga hangganan mo, o kung ano ang tingin mong normal sa sobrang bagal na halos hindi mo namamalayan ang paghigpit ng kontrol sa iyo hanggang sa huli na ang lahat. Pang-42, ang anchoring. Sa teknik na ito, ang manipulator ay unang maglalabas ng isang partikular na impormasyon o ideya. Ito yung tinatawag na anchor, at ito naman ang iimpluwensya kung paano mo iintindihin ang lahat ng susunod. Isa itong paraan para gabayan ang iyong pag-isip at pagpapasya ng hindi mo namamalayan.
Pang-43 ang teknik na paa sa pinto. Itong kilalang gimmick sa pagbebenta ay kaibigan din ng mga mangmamanipula. Nagsisimula sila sa paghingi ng maliit at madaling pagbigyan na pabor. Kapag umuo ka na ron, mas malamang na umuo ka rin sa mas malaki at kaugnay na hiling sa bandang huli. Pang-44 ang door in the face technique. Ito naman ang kabaligtaran nung nauna. Dito, ang manipulator magsisimula sa isang napakalaki at madalas ay katawa-tawang hiling na alam nilang tatanggihan mo. Parang isasara mo ang pinto sa mukha nila, kumbaga. Tapos, susundan nila yon ng mas maliit at mas makatuwirang hiling, na yun naman talaga ang gusto nila sa simula pa lang. Mas malaki ang tsansa na pumayag ka kasi parang nagbigayan na kayo. Pang-45, reframing. Dito, kinukuha ng manipulator ang isang sitwasyon o sinabi ng isang tao, tapos binabaluktot niya ito, binabago niya ang frame o ang itsura ng pangyayari para maging iba ligmari ang kahulugan nito. Kadalasan, para pabor sa sarili nilang gusto o agenda, at para ikaw ang magmukhang masama, o para sila naman ang magmukhang magaling. Matalinong paraan pero sobrang mapanlinlang. Susunod, pekeng pagkakasundo. Sinusubukan ng manipulator na paniwalain ka na ang opinyon nila o paraan ng pag-iisip ay yun din ang iniisip ng lahat. Naku, lahat naman sang-ayon na, o wala namang may gusto niyan, di ba? Dahil dito, mas nahihirapan kang sabihin ang iba mong pananaw o pagkatiwalaan ang sarili mong kutob. Natutunang kawalang magawa. Medyo mabigat to. Sa paglipas ng panahon, sisikapin ng manloloko na paniwalain ka na wala kang kontrol sa sitwasyon mo, na kahit anong gawin mo, wala ring mangyayari o magbabago. Kaya sa bandang huli, baka tumigil ka ng subukang tumakas o ayusin ang mga bagay kasi pakiramdam mo, wala ka nang magagawa. Dito tindi pa ng gaslighting ng manipulator kasi magpapakita sila ng peking ebidensya. Halimbawa, mga peking text, mga litratong binago, o kaya mga kwentong gawa-gawa lang galing daw sa iba para paniwalaan mo ang mga kasinungalingan nila at para lalo kang magduda sa totoong nangyayari. Grabe, desperado na sila at sobrang nakakalito talaga to. Sa positive reinforcement trap, parang ang ganda pakinggan, di ba? Positive reinforcement. Pero isa itong bitag kasi ang manipulator, bibigyan ka lang ng papuri, pagmamahal o pabuya kapag ginagawa mo kung ano mismo ang gusto nila. Kapag hindi ka sumunod sa gusto nila, biglang mawawala ang mga magagandang bagay na yan. Paraan nila ito para sanayin ka na parang alagang hayop.
At panghuli, ang pagguho ng pagkatao. Ito yung dahan-dahan at pailalim na proseso kung saan unti-unting tinitibag ng manipulator ang pagkilala mo sa sarili mo, yung mga paniniwala mo, mga pinahalagahan mo, mga hilig mo, yung tiwala mo sa sarili, hanggang sa halos hindi mo na makilala ang sarili mo. Layunin nitong sirain ka para lubusan kang makontrol. Oh, ayan na. Ang pag-intindi sa mga ganitong paraan ang unang mahalagang hakbang para maprotektahan ang sarili ninyo. Ang pag-alam sa mga madidilim na parte ng ugali ng tao ay talagang nagbibigay liwanag kung paano natin mas mabisang mapoprotektahan ang ating sarili. Sa bawat taktikang ating nakita, may kaalaman tayong pwedeng buuin, isang kaalaman na nagpapalakas sa atin. Huwag nating hayaan ang ating isipan, ang ating pinakamahalagang yaman, na maging laruan lang ng iba. Gamit ang kaalamang ito, nagiging mas mapagmasid tayo, mas alerto, at mas matibay sa ating sariling paninindigan. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Tandaan ninyo, ang kaalaman ay talagang kapangyarihan. Gamitin ninyo ang natutunan ninyo ngayon para pangalagaan ang inyong sarili at para makabuo ng mas matibay at mas malusog na mga relasyon. Hanggang Space King.